Yo, good morning guys. Time check five thirty-three. So, um, Tuesday ngayon, sundot ride kami ni paring I C. Dadaanan ko siya ngayon. Pupunta na ako sa kanya. Bihira lang to guys, makapag-ride, makapag-ride ng weekdays. So, try ko. Hindi ko pa alam kung saan ang ruta namin. Yo! Bossing! Saan tayo? Kor? Mabato? Kor Mabato? O, Kor Mabato daw. Let's go! Bike check! <laughs> Tawa si Bossing ngayon. Ang ina, stoplight oh. one hundred. Time check, six oh five. Bininyagan ni Bossing. Bago niyang bike. So ano tayo? Core tapos Mabato, Snake Road. Yan ang gusto ni Bossing. Let's go! Yo, time check, six eleven. Dito na kami sa Nuvali. O, water break muna kami ni Bossing. Ano masasabi mo, Bossing? <laughs>
Nice to be back.
Ah, it's nice to be back daw eh. Oh. Okay, mamaya ulit. Oh, time check, six nineteen. It's nice to be back, Bossing! <laughs>
Nakakamiss si Nuvali.
Bihira to, guys.
Pagbabalik, bagong bagong ensayo ulit.
Ang pagbabalik ng mga kumag.
<laughs>
<laughs> Shoutout nga pala kay Bossing Jerby. Inggit ka, Bossing. <laughs> Bawi ka na lang next live. <laughs> Let's go! Nakakamiss sa picture dito. Ang ganda ng panahon. Let's go! Time check, six thirty. Dito na kami sa may golf. Papuntang Marcos Mansion. Nakakamiss ang lugar na to, guys. <laughs> Three months ata kami hindi nakapunta dito. Nabisi na sobra.
Alam ko na uli yung talahib.
Yo, shoutout nga pala sa Team Suman dyan. Ingat kayo sa work nyo. Tsaka sa Sureball Kid. Ingat kayo, guys. Ride soon. Let's go. Time check guys, six forty. Mansion claim na kami.
Let's go. Marcos Mansion, bossing! <laughs> Ah, kamis!
Nakakamiss.
Ah, time check. six forty-three. Touchdown. Marcos Mansion na, guys. Ay, nakakamiss tong lugar na to ah. Mga bossing.
Miss ko umahon dito.
Miss daw niya. Miss ng bossing ko. Ay. Water break muna, guys. Okay, dito na kami sa Rough Road. Bossing, na-miss mo sa Rough Road, ah. <laughs>
Rough road pa din.
Ay. Muntik pa makakagulong ng jackpot. Ayun ang nakakamiss dito, guys. Bossing ko, enjoy na enjoy eh, oh. Enjoy yarn! <laughs> Sabog ang pawis! Kambal ahon. Let's go! Morning po! Ingat po! Bossing ko.
Kambal ahon.
Kambal ahon. Morning po! Ingat po! Let's go, guys! Check, seven thirteen. Dito na kami, C D C. Diretso na kami, ni Bossing.
It's nice to be back. Let's go. Let's go. Ah, nakakamiss ang mga ahon dito. Oh, ahon ng bossing ko. Ganado. <laughs> Magaan yan, bossing. <laughs>
One to one to lang.
One to one to lang daw eh, oh. Pogatchar. Hey guys, time check tayo, seven thirty-one. two kilometer of pain, we miss you. Namiss mo ba yung bahay na yan, pre? Ayos, ang pag dito. Kilometer of pain.
One to one to lang daw.
Let's go. Woo, nakakamiss dito, guys. Yun naman, ano. Mapag. Yun, oh. Solid. Grabe pag dito, guys, oh. Ulap. Sobrang solid. Solid ng pawis. Okay. Cover na tayo, guys.
Solid guys. Walang makita. Foggy. Foggy morning. Grabe pag dito guys. Ayan o. Hey, touchdown. All is well. It's nice to be back guys. Let's go. Ayan na bossing. Tumagos ang ulap. Finish ball ang ulap ni bossing. Bossing, finish ball mo ulap ah. Tumagos ka sa ulap. Touchdown, ko. <laughs> Okay guys, time check, eight oh two. Baba kami ng Mabato. Dito kami sa Dapdap. Let's go! Dito guys. Okay, lusong Mabato. Let's go! Touchdown. Barangay Mabato. Re-rest back ang bossing ko dito. Papatagin mo na yan, bossing. Hey! Let's go! Na nga guys, bumaba kami dito sa Mabato ni pare. Ngayon, tinanaw ulit namin. Ayun yung aakyatin mo. Ayun o, yun, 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 yun. Ayun. Yan. Re-rest ba ka ni pare? Yun, yun, yun. Let's go. Yan. Okay guys.
Pili habang namamahinga na.
Sisimula na penitensya. Ahon na kami dito. Kikita ko na ahon na pre oh. <laughs> Rest back, rest back si pare. Let's go. Yung pinaghanda mo, rest back mo pare. <laughs> Ayan na ang araw.
Ang inang yan.
Gravel, makunat sa ahon, pero nautat.
Trese. <laughs> Thirteen. <laughs>
Ayan, yung kalsada.
Yun, ang taas, oh.
Yung kalsada.
<laughs> Nasa ibabaw yung kalsada.
Oh, tiglaw na yung motor, guys. Yung humarurot na yun. Nandun na yung mamaya.
Mamaya, andun na yun sa taas. Pasensya natin, bossing. Bossing Jerby, pinabayaan mo kami.
Hindi ka sumama sa rest back dito.
Bahala ka na. Iniwan mo na kami sa ere. Ayan, oh, mag-view muna tayo. View muna. Bago umahon.
Nature.
<laughs>
Yun na yung motor, oh. Bumuelo.
No. Yun, yun, yun.
Tik pang kapos na yan. Kami pa kaya. <laughs> Yung motor nga muntik ng kapusin.
<laughs> Ahon na tayo, guys.
<laughs> Umpisa na po, ang buntot. Ano, dito napanood yung video.
Let's go.
Ano, kalaboso yun, kalaboso pala yun.
Oh. fifteen.
Kunat.
Hey guys. Ahon muna tayo. Snake Road.
Woo! Kunat. Ang ina. Ayos din. At si Bossing I C. Woo! Thank you, Lord. Rest back si Bossing Snake Road. Konti na lang. Umawes, pare. <clears throat> Lapit na.
Mga twenty.
thirty-two. Nice, pre. Bawing bawi. Bawing bawi, bossing ko. <laughs> Let's go! Time check, eight fifty-eight. Malupit ang pagkaka-rest back ng bossing ko doon sa Snake Road. Ginitnaan. Bawing bawi, bossing. <laughs> Makakatulog na bossing ko. Napanaginipan niya kasi yun eh. Kailangan daw rest backan. Pinatag mo naman eh.
Wala. Bawasan na re-rest ba ka?
<laughs> Sulit ang pagod, guys.
Oh. Hindi nga malala.
Welcome back sa Barangay Mabato, bossing. <laughs> Secret training. <laughs> Core plus Snake Road. Aray, yun ang paborito natin, no? El Shaddai. Natatanaw na namin ang pag-asa. <laughs> Banayad na yan. Time check tayo, guys, nine thirteen. Buti na lang, maganda panahon.
Ayos pala dito. You know, bagong tambayan. Bago ako tumambay, umahon ka muna. <laughs> Banat! Okay. Thank you, Lord. El Shaddai.
Ha? Ready na?
Yeah. Time check, nine eighteen. Palabas na kami, guys. Buti na lang, di mainit. Kaya maganda pagkakabanat ni Bossing dun sa Snake Road. Bawing-bawi.
Ay, ba? Sulit.
<laughs> Sulit!
Hindi mainit.
<laughs> Ganda ng panahon. Ng pawis, guys.
Pawisan kahit napakalamig.
<laughs> Bossing ko, palong-palo.
Yung kulimlim na, lakas pa ng hangin, pawisan ka pa din. Tama nung sobrang init, no?
Oo.
Ah, walang tuyo sa atin to.
<laughs>
Sabay inom ng tubig.
Mapag pa rin sa taas. Kakain na. <laughs> Sulit ang pinagputahan. <laughs> Guys, time check, nine twenty-six. Tapos na kami dito. Dapdap East, kakain na kami. Lusong muna kami, guys. Lusong kami dito sa two kilometer away. Let's go! Guys, suman muna kami dito. Let's go. Dito yung sumanan. Mas magandang view. Gutom, ang bossing ka. Oo nga po eh.
Buti nakita ko yung dis...
Ano na guys? Problema, walang dalang bag. Hindi makakapag-uwi. Uwi na kami guys. Busog na bossing ko. Time check tayo, ten oh eight. Maaga pa. Back to work. Let's go. Check time, ten twenty-one guys. Baba na kami ng Marcos Mansion. Rekta na kami pa uwi nito.
Let's go! Let's go, bossing! Uwi na! Uwi na!
Baka mapalo na.
Yee! Uwi na, back to work! Tapos na ang pagtakas! Let's go! Check, eleven oh eight. So, dito na kami maghiwalay ng bossing ko. Uwi na siya. Andito na kami sa Saint Francis. Ano, bossing? Okay ba? Nice ride.
Nice ride, pre.
Cut na lang. Salamat.
Salamat, pre.
Time check guys, eleven seventeen. So, andito na tayo sa bahay. Maaga tayo. Shoutout nga pala sa Team Suman tsaka Sureball Kid. Ride soon. So, ride safe sa ating lahat guys. See you ulit sa next vlog. Let's go!